Siya namang magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Kung sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. No? Kakalungkot. Sunod-sunod yung mga lindol recently. No? Kakalindol lang sa Cebu. Tapos lumindol in just a matter of ilang araw lang sa ano, Baguio. No? And then, ito ang pinakamalakas, no, to date. Itong sa Davao, which is seven point four, seven point six. No? Mataas. No? Malakas sa mga lindol. So, it's about time na mag-isip tayo ng paraan in the future, anong magagawa natin ng mga materials na sa totoo lang meron na, no? Meron na. I-develop lang dito sa atin sana. At mga methods para mabawasan natin yung mga nagko-collapse na mga konkretong mga gusali o bahay particularly. Check this out.
Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Well, unang-una, ang reinforced concrete na nakasanayan natin is maganda naman talaga yan. No? Magandang material yan. Ang problema lang kasi sa reinforced concrete, sa dami ng components niya, no? Yung aggregates, tapos yung, yung semento, tapos yung bakal. No? Nagkakaproblema talaga yan sa execution sa site. No? Although ma- maayos yung design ng engineer, no? Talagang nakadesign siya to withstand magnitude eight ng mga earthquake. Pero pagdating sa site, no? Dahil sa dami ng procedures para mabuo ang reinforced concrete, minsan dyan nagkakaproblema. No? So, pwede nating pag-isipan na medyo uh, isip tayo ng ibang alternative na pwedeng mas konti yung proseso para mag-guarantee natin na hindi nag-shortcut. No? Kitang-kita kagad, obvious kagad, no, kapag ka gumawa ng shortcut. No? Kasi sa reinforced concrete, no, pag bibisualin mo lang yan, titignan mo lang, hindi mo makikita talaga kung nasunod yung design. No? Lalo na kung ang pag-uusapan ay strength. So, ito yung mga naisip ko at talaga namang kahit yung mga experts, no, ito rin yung mga uh, sinasabi nila ng mga methods o materials, strategy sa pagtatayo na pwedeng mas maging safe kapag ka dumating yung malalakas na lindol. Ano-anong mga material yon?
Una, yung uh, mga structural insulated panels. Iba-iba yan, no? Karaniwan yung mga structural insulated panels, ito ay magagaang. May halo siyang mga material na nagiging katawan, pero hindi naman siya contributor sa, ano, sa strength. No? More on sa body at sa insulation. No? Kagaya yung S R C panels, pa, yung mga structural insulated panels or yung S I Ps. Yung Pioneer meron din, Eco S I Ps, yung tinatawag nila. No? So itong mga panel na to ay buo na, wall. No? Usually, uh, one point two meters or four feet, no, by eight feet. No? Parang plywood size siya. Isasalpak mo na lang siya sa framing mo, o kung may poste na, tsaka may beams. No? Sasalpak mo na lang siya. No need to plaster. Yung, yung ibang klaseng mga S I Ps. No? Pero yung iba naman, plastering ang nagdadala. Kagaya ng mga three D panels or yung, yun nga, yung binabanggit natin. Ginagamit ko, no, since two thousand nine yung S R C panels. No? Bakit maganda ito? No? Kasi nga, minanufacture na siya sa planta, no? Napag-aralan na siya sa planta, na-engineer na siya bago pa dumating sa site mo. Ang gagawin mo na lang, pagdating sa site, ikakabit mo na lang. So, mas na-lessen yung mga procedure na kailangan para mag-guarantee na pasok sa standard, no, yung end product. Okay, so number one yun, no? At uh, yan ay matagal nang ginagamit. Ako nga, ginamit ko yung S R C panel sa Bohol, twenty twelve. Ginamit, uh, no, no, twenty, twenty eleven. Ginamit namin yan sa Bohol. twenty thirteen, lumindol ng malakas sa Bohol. Kahit na uh, isa doon sa ginawa namin mga townhouse na yon sa Tagbilaran, hindi nagkaroon ng major defects. Hindi nagkaroon ng mga cracks. Nagkaroon siya ng mga hairline cracks kasi plastering nga eh. Pero alam naman natin nangyari noon sa Bohol. twenty thirteen lumindol, nagbagsakan yung ibang mga reinforced concrete na structure doon, pati mga simbahan. Pero yun nga, yung ginamitan namin ng S R C panels, hindi. So proven ko yan, no? Kahit ako, sa experience ko, na talagang maganda yung material na yan. Okay, number two, kung pupunta naman tayo sa pagde-develop ng mga materials na dati na nating alam at dati nang nandyan, no? Kaya lang hindi lang napapansin. Alam nyo ba kung anong mga materials yun na pwede pa nating i-develop? Bamboo ang isa. No? Yung bamboo, alam naman natin yan na yumuyuko yan, Tapos bumabalik sa form. Isang katangian ng material na gustong-gusto natin when it comes to earthquake, no? Kasi hindi siya mapuputol, no? Sasayaw lang siya. Imagine kung madidevelop natin yung material na yan, no? At gagamitin natin as structural component or framing system ng ating mga structures, no? Napakaganda ng potential. And matagal nang ginagawa yan, no? Sa ibang mga bansa, no? Matagal na nilang ginagamit ang bamboo, no? Ginagawa nila itong engineered bamboo, no? Kaya pinag, yung mga himaymay o mga layers ng bamboo, pinagdidikit-dikit nila, ginuglue nila, ina-apply nila ng matinding pressure at matinding temperature hanggang sa itong bamboo na ito ay maging matibay, maging solid na frame or solid na uh, poste o beam, no? To the point na hindi na siya napuputol, no? Basta-basta, no? At hindi na nga siya nasusunog. Merong mga ganyan na, no, na ginawa at ginagawa sa ibang countries. Ang dami nating bamboo dito sa Philippines, no? At very sustainable, no? In just seven days, makakapag-produce ka ng mga ilang centimeters o ilang inches na length, no, ng bamboo. No? At itong bamboo nga, karaniwan, nandyan lang yan sa mga tabing mga tabi-tabi. No? <laughs> Hindi mo na kailangang alagaan. No? Damo kasi siya eh. No? So kusa siyang tumutubo, nagmamature, tumitibay, mag-isa. Ang kailangan lang natin gawin, i-harvest, dalhin sa laboratorio, pag-aralan, dalhin sa planta, at i-manufacture. No? Sayang. No? So, sa, kayo na mga engineers at mga material specialist, pwede nyo ano, balikan. No? Alam ko na pag-aralan nyo na yan. Marami ng studies na nagsasabi na ang bamboo talaga ay mahusay na material. So, pwede natin yang i-develop dahil ang dami-dami niyan dito sa atin. Number three, ito, sinasabi nila ito yung material of the future. Ano yun? Cross-laminated timber. No? Timber. No? Kahoy. Punong kahoy. No? Kagaya ng ginagawa sa bamboo sa ibang bansa, sa Europe, sa Japan, at sa iba pang mga uh, American countries, no? Matagal na nilang na-develop at ginagamit ang cross-laminated timber. No? C L T. Ano ba itong cross-laminated timber? Yung mga species ng kahoy na kilalang matitibay, no? Pinagsasama-sama nila at nililayer-layer nila. Na kilalang matitibay, no? Pinagsasama-sama nila at nililayer-layer nila.
Na kaya tinawag na cross-laminated siya, nilaminate siya na yung magkakasalin-salin yung kanilang haspe o yung kanilang grain. Yan. Kaya ang tibay niya ngayon, no? Kumbaga, isipin, imagine mo, isang plywood, no? Yung plywood, ganyan kakapal, no? Let's say three-fourth na plywood. No? Palakihin mo siya ng mga fifty times. No? <laughs> Yun. Yun yung ibig nating sabihin. Cross-laminated timber. Alam nyo ba na may mga buildings sa U S na ginamitan nito as poste, beams, flooring, at na, mas napabilis nila ang construction time, mas napababa nila ang cost, at mas napagaang nila ng hundred times <laughs> yung kanilang buildings dahil ginamit nila magaang cross-laminated timber. Oo, maganda pa rin ang reinforced concrete. Nakasanayan na natin yan. Madami tayong uh, mga mineral dito sa Pilipinas na pwedeng gawing konkreto. Kaya lang, syempre mauubos yan. At uh, masyadong malaki ang contribution niyan sa pollution, no? Sa pagmimina, no? Sa pag-create ng semento, no? Kuryenteng nagagastos sa pagtitimpla nito, no? At pagdadala nito sa site, maraming fuel. No? Ang carbon footprint ng paggawa ng isang uh, semento, concrete, bakal ay napakadami na idudulot na harm sa environment. Isang factor pa yun. Mabigat siya, komplikadong gawin, at yun nga, maraming room for malpractice, error, at uh, shortcuts. No? Kaya itong mga binanggit nating mga material na ito, pwedeng pag-aralan. Pwedeng makalaban sa malalakas na earthquakes. So, maraming maraming salamat po. Sana natuto kayo. And magkita-kita po tayo ulit sa susunod. Ako po si Architect Ed. Bye!